Hello mga idol. Ayun, yung yung malunggay ko na almost seven years, almost seven years na inaalagaan ko mga idol. Oh. Ito ang nangyari dito ngayon mga idol. Ayun. Yun, yung malunggay ko mga idol. Ah, tinanim ko to mga idol ah, year ah, twenty, twenty seventeen. twenty seventeen January mga idol, ah, hinihingi ko doon sa kabayan. Kababayan na nagtatanim ng malunggay. Ngayon tinanim ko dito mga idol. Ayun, maraming mga nakikinabang itong mga kababayan dito sa Jeddah mga idol. Oh, ayan. Ah, ito naman nangyari mga idol sa tanim kong uh, malunggay mga idol. Oh, pinutol ko na to dito mga idol para sisibol siya. Ah, panibago, panibagong ah, dahon, panibagong dahon mga idol, ah, matataba ang dahon. At uh, saka masarap ko gulayin mga idol. Oh, dito mga idol. Kaya ito ang nangyari mga idol sa uh, sa aking tanim na malunggay. Ang tanim na malunggay mga idol. Kaya ito mga idol, uh, masaya rin ako dahil uh, maraming nakikinabang, maraming nakinabang na mga Pilipino. Uh, hinahatiran ko, binibigyan ko uh, dito sa itong puno ng malunggay na to mga idol. Oh. Kaya okay lang tayo mga idol. Kaya thank you, thank you very much. Uh, maraming salamat lagi mga idol na uh, sa pagsubaybay ninyo sa aking mga video, mga in-upload ko mga video mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Uh, at sana lagi niyo pasubaybayan, lagi niyo panoorin ang mga in-upload ko nga mga video dito sa Jeddah mga idol. Kaya thank you, thank you very much. Thank you, thank you for watching. God bless all.